Hey, what's up mga kaumay? Andito ngayon tayo sa Jariels Peak with Boss Ivan.
So guys, ngayon, ginabi na kami kasi naghanap pa kami ng jeep. Hindi na namin kaya. So guys, ipapakita ko yung buwan in 1, 2, 3.
Sayaw Mama Joy, sayaw Mama Joy, sayaw Mama Joy, Joy, sayaw Mama Joy.
Hawak ako.
Boy, kamusta kayo, boy?
Sarap downhill pero ay, ayoko na.
Nakita nyo po yan. Ayun lang naman po yung Ayun lang po yung inakyat namin, tapos binaba namin.
Binaba namin yan.
Ay, ayon, akyatin po ulit yan. Kay ganda ng tanawin ngayon.
Kaya ako natutuwa sa grabe.
Tingnan nyo naman po, gamit ni Boss Ivan, sunpeed.
Oh my God! Sunpeed.
Wow!
Ano, single po.
Naka GRX po yan mga double.
Tapos po ano po, low gear lang po yung ginagamit ko para malakas tayo.
<laughs> Yan.
Bike packing. Jacking.
Paahon na ulit tayo ng Marilaque. Yan, maghanap kami ng makakainan. Na oras na rin, nagugutom na yung mga kasama natin. Mukhang nakakita ng makakainan. Yan, kasama natin si Kuya Romel. Ay, Barbie! Sabi ko na! Ay po, ang isa nating vlogger, mga kaumay, Boss Ivan. Mukhang hindi nila gusto yung mga pagkain.
Sabi niya, wala pang mura, sabi niya ano.
Ayan, mga kaumay. Daw masarap ang kakainan doon. Ahon na naman tayo.
May pagpalit po ako ng bike. Hindi ko na kaya eh.
Ngayon. Ay, masasabi natin dyan mga kaumay.
Mga kaumay, pag aakyat kayo dito, kailangan buo loob ninyo. Hindi pwedeng ano, ay, hindi ko pala kaya. Kasi hindi niya talaga kaya. Pag ganun, kailangan buo. Kaya ko.
Kala ko, patag eh. Puro ahon. Yan, shoutout nga pala kay Kagawad. Maraming maraming salamat po sa binigay, pinairam. <laughs> Yan, ngayon tagabuhat tayo ngayon. Ay, huminto!
Ah, stop na muna!
Boy, ano sabi mo sa ano? <laughs> Sa kakainan, wala bang mura?
Baka mura dyan? Ano agad? Sabi ko nagtitipid kami, dalawang araw pa kami.
<laughs> Dalawang araw. Tapos magkano budget, boy? 4, no?
Ah, sama naman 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 naman.
Ah, boy. Ah, hindi pa pala namin yan. Hintayin nyo lang po kami. Diyan na lang lagi, taga-video. Ano, karerahan, boy? Nakita nyo ba yun? Mamaya may masisemplang na naman dito. Yan. What's up? Nahuli ka na naman, Kuya Randy.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Magandang umaga po.
Hi! Shout out sa mga bikers.
Yun, shoutout daw sa mga malalakas na bikers. Bebelo lang tayo. Ahon na naman.
Patag lang, pero paangat.
Nakikita nyo ba yan, mga kaumay? Sarap-sarap magbike eh.
Hey, what's up mga kabudol? Ano, umay na ba kayo? Naumay na.
Mahina. Mahina, mahina.
Doon sa Pico de
Sabi mahina. Tara na rito. Aalis tayo ngayon. Babalik-balikan natin yung Gyros ng ganun.
Karga muna, karga muna ng power para medyo may laban-laban.
Oh, shoutout sa apo ko, Nian. Apo. Yun oh. Oh, umuulan.
Chichirya na lang.
Lagi na lang umuulan, parang walang katapusan.